So magandang umaga sa lahat at inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. At Miss Omblero, maaari mo bang pamunuan ang ating panalangin?
Amen.
Amen. So maaari na kayong umupo lahat. At muli, magandang umaga sa lahat at ating tatalakayin ay tungkol sa maikling kwento. So ang maikling kwento ay isang maikling salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayari kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. At ito ang mga elemento ng maikling kwento. Una ay ang tauhan, tagpuan at banghay. Una, tauhan. So ang tauhan ay nakasentro mismo sa pangyayari na mayroon din itong pantulong na tauhan. At muli, ano ang maikling kwento, Mister Leomel? So maraming salamat. At ang pangalawang ele- elemento ng maikling kwento ay ang tagpuan. Ito ay isa sa elemento ng kwento kung saan at kailan nagaganap ang mga pangyayari. At ang panghuling elemento ay ang banghay. Matutukoy natin dito ang maayos at malinaw na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang kwento. At ito naman ang bahagi ng banghay. Una ay ang saglit na kasiglahan, suliranin at tunggalian, kasukdulan, kakalasan at wakas. At una, tatalakayin natin ang saglit na kasiyahan. Ito ay pagpapakilala sa mga pagsubok na darating sa buhay ng mga tauhan. At ang pangalawa, suliranin at tunggalian. Ito ay tumutukoy sa paglalabanan ng pangunahing tauhan at sumasalungat sa, kan- sa kaniya at mayroon tong, itong iba't ibang uri. At ang pangatlo, kasukdulan. Ang kasukdulan ay isang maikling kwento ay pinakamataas na uri ng kapanabikan. At ang panghuli, kakalasan, ito ay maging kinala, kinalalabasan ng isang pangyayari. At ang panghuli, ang wakas. Dito malalaman kung malungkot o masaya ang nangyari sa mga tauhan ng maikling kwento. Ito rin ay resolusyon ng isang kwento. At bago, na, bago ko tatapusin ang ating tatalak, tatalak, pagtatalakay, ay magbibigay muna ako ng aktibidad. At meron akong babasahin na, dito na isang maikling kwento na ang pamagat ay Ang Reyna ng Matapat. Ito ay pangkatang gawain. At hahatiin kayo sa tatlong pangkat. Unang pangkat ay ang susuriin ay tauhan na tagpuan ng maikling kwento at ang pangalawang pangkat ay saglit na kasiglahan at suliranin o tunggalian ng kwento. At, at ang ikatlong pangkat, kasukdulan, kakalasan at wakas ng kwento.
At bago tayo magsimula sa ating aktibidad, babasahin ko muna ang ating pamantayan. Nilalaman o visual aids, ten puntos. Presentasyon, five puntos. Kooperasyon, five puntos. Kabuuan, twenty na puntos. At maaari na tayo magsimula sa ating presentasyon. Ang unang pangkat ang unang magpe-present. So, natapos na ang ating presentasyon. So, bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang maikling kwento at ang mga elemento nito? So, Miss Annalyn, maaari bang, maaari ka bang magbigay ng inyong sariling opinion? So, maraming salamat. At lahat ay kumuha ng isang kapat na papel para sa ating pagtataya. Handa na ba ang lahat? Maraming salamat. So, sa unang katanungan, ano ang maikling kwento? Pangalawa, ano ang mga elemento ng maikling kwento? So maraming salamat at ipasa na ninyo ang mga papel sa harapan. At para naman sa inyong takdang aralin, babasahin ko ang panuto. Magsaliksik o hanapin sa internet ang mga definisyon ng mga sumusunod na susing salita at ilagay ito sa isang buong papel. So, malinaw ba ang lahat? At maraming salamat at dito nagtatapos ang ating pagtatalakay.